Ang ganda po dito mga bisyo. May papaya po ko nakita at malunggay. Ayan. Then, yan, mandaritas. Sa Bisaya ay ano, mansanitas. Ayan, ang lago na ng dahon. Ayan po, ang daming mga malunggay dito mga bish. Ayan. Ang daming mga malunggay. At siyempre, hindi nagpahuli ang saging. Ayan, ang daming saging oh.
Ano?
Bunga, may bunga ng saging.
Ah, baba.
Ayun pa.
Baba.
Ayun pa saging. Tara na. Hindi mo maabot niyan. At siyempre, yung punong mangga natin, di rin nagpapahuli yung punong mangga. Ayan.
Ang mangga.
At ayan pa ang mandaritas, mandaritas. Hindi ko alam kung niyog ba ito o ano, nipa. Ewan. Ah, parang niyog. Ayan, niyog din yan yata. Pag lumaki. Ayan pa, mga punong saging. At ayan pa, may bunga pa oh. At ayan pa oh, may mga bunga oh. Ayan, bunga ng saging mga bish. Oo.